So, hello guys! Sa mga gusto pong malaman kung paano nagsimula yung lupus ko, at kung ano yung mga sintomas na nararamdaman ko sa pagkakaroon ng lupus, ay ngayon po ikikwento ko po sa inyo. So, October 2021 po is, ang nararamdaman ko pa lang po noon is, lagi po ako nilalagnat paghahapon, pero pinabayaan ko lang po kasi akala ko normal lang na lagnat-lagnat, hindi ko po masyadong pinansin yon. At pagkasunod naman po nun, siguro nasa November, opo, nasa November, yun, may nararamdaman na po ako sa katawan ko na masasakit po yung katawan ko, tapos yung mga kasukasuan ko, lalo na po yung tuhod ko. Pagkadating po ng December, eh, ayun na po, halos malumpo na po ako kasi malamig po nun eh. Pag malamig po yung tuhod ko, sobrang sakit talaga, as in po. Hindi na po ako nun makatayo masyado. Kung hindi po ako alalayan, kasi pag CCR, nahihirapan ako. Kung hindi po ako alalayan, eh, hindi po ako makaka-CR. Nahihirapan po akong tumayo, umupo, ganun po. Tapos naman po, ang pagkadating ng January, yung kamay ko po, eh, ang nagiging itsura niya po is parang dito sa may mga daliri is color violet. Tapos dito naman po sa may palad ko is parang wala siyang dugo. Tapos, kadalasan pong nangyayari yun. Tapos, yung mga kuko ko naman po, is nangingitim po yan. Nangingitim siya. Tapos, yung mga daliri ko po eh, parang may mga tumutusok pong karayom. Tsaka dito po sa paa, sa talampakan ko, sa mga daliri ng paa ko, parang may mga karayom po siyang tumutusok. Nakailang pagamot na po ako noon. Kung saan-saan na po ako dinalang mga pagamutan na ano, eh, hindi po nila matukoy. Naiinis na nga po ako kasi sabi ko po, eh, may nararamdaman akong sakit pero ba't hindi nila alam kung ano yung sakit ko. Ganun po pala, nalaman ko na mahirap po pala talagang ma-identify yung sakit ng may mga lupus kasi nga po halo-halo po yung sakit. Yun na nga po, eh, pagkadating po ng February, nagkaroon po ako ng maraming rashes. Kala ko rashes na ano lang po, parang mga kagat po siya ng lamok. Marami po, lalo na dito sa paa ko. Tapos, yun, yung parang mga nagsusugat-sugat po, parang mga pasa, ganun. So, pagka ano po nun ay talagang hindi ko na po ano kaya, talagang nanghihina na ako. Sumabi na po ako sa mama ko na Ipa-check up na ako sa talagang hospital po. Hindi po makapa-check up sa hospital kasi nga po malayo po kasi sa amin. Eh, kung wala pong pera, hindi po kami makakapunta dun. Pamasahe pa lang po, sobrang mahal na talaga. So, yun na nga po. Nung dinala na po ako sa Bicol Sanitarium, magagaling po yung doktor dun at mababait din. Na dun po nila nalaman na may lupus po ako. Yung ano ko po nun ay namanas po ako. So, yung mukha ko po ay lumubo na, manas na manas. Tapos yung buhok ko po naglalagas na. Yun kaya ngayon po ay ganyan na po yung buhok ko. Pina-suggest po ng doktor na paputulan ko daw po yung buhok ko, paiksiin ko. Mahaba po talaga ang buhok ko, tsaka makapal. Pero ngayon ganyan na po. Kung nakikita nyo yun nasa video na yan is ganyan na. Tas kita nyo rin po yung mukha ko dyan, kung isusum nyo po yan is meron po yan mga parang mga pikas sa mukha. Yung ano po yan ng araw, para nadadamage po yung mga balat ko, ganun. Yung may sakit po kasi ng lupus is bawal po maarawan, at isa pa rin po itong ilaw, isa pa rin po siya sa nakaka-damage sa balat ng may mga lupus. Kaya ina-advise ng mga doktor sa may mga lupus na gumamit ng sunscreen or sunblock, ganon, at yung mga lotion na may SPF. Yun po. Kaya po ako ngayon is lagi po ako naka-lotion tsaka naka-sunblock kahit nasa bahay lang kasi nga po mabilis ma-damage po ang balat ng taong may lupus. So ako po eh, kung nakikita nyo po dyan eh sobrang payat ko po kasi po ang ano ko po dyan is nagkaroon po ako ng sugat sa ngalangala. Sobrang laki po sa ngalangala kaya halos kalahating taon po ako hindi nakakakain ng maayos at nakakalakad ng maayos kasi nga po na halos nalumpo din po ako. Pero sa awa po ng Diyos, ayun po, medyo nakaka-recover na po ako ngayon at sa tulong na rin po ng mga ibang tao na nagsusuporta sa akin, mapapinansyal man o sa panalangin po. Maraming maraming salamat po sa mga tumulong po sa akin. So, bago ko po tapusin ang video na ito, gusto ko pong ipaalala sa mga taong may hinaharap na problema or pagsubok sa buhay na huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Kung meron man po tayong kailangan or mga problema sa buhay, huwag po kayong mahiyang lumapit sa Ama. Ilapit niyo po lahat ng problema niyo sa Kanya at didinigin niya po kayo. Marami na pong patotoo sa akin ang Ama. Katulad po nung niyang sakit ko nga po, eh, halos 50-50 na po talaga yung buhay ko. Pero dahil sa tulong ng Ama, ayan po, Unti-unti po akong gumagaling at patuloy pa rin po akong gagaling dahil po alam ko po at naniniwala po ako na may plano ang Diyos. Sabi nga niya na is trust the process. So, yun na nga po, sa mga taong may sakit dyan, huwag kayong mawawala ng pag-asa, laban lang. Maraming, maraming tao at nandyan din ang pamilya natin na nagmamahal sa atin. So, ayun na nga po. Papasalamat po ako sa mga tao na tumulong po sa akin. Yung mga taong bumigay, nagpadala sa akin ng GCash, kahit piso, 3, 50 pesos, ay sobrang laking tulong po na sa akin. Kasi po pag naipon is marami din po. So, yung mga nagpadala po sa akin ng mga pera na medyo malaki-laki, huwag po kayong mag-alala kasi po sa tama po nagastos yung pera. Na gamit ko po yung pera sa pagbili po ng ano ko, maintenance ng mga gamot. Sobrang dami po kasi ng gamot na iniinom ko. At yung iba naman po is nakapagpa-laboratory na po ako at nagamit ko na rin po sa pagpapa-check up, ganon. At syempre po, pamasahe na rin po balik-balik, pupuntang hospital. So, ayun po, maraming maraming salamat po sa inyo. So, hanggang dito na lang po. Sa susunod ulit. Thank you for watching. Paki-like and share na rin po.